Try mo mag-apply sa T V Patrol. Ay, saan ka ho nag-a-apply sa T V Patrol? Yan ho, hindi ko alam. Ay, gustong-gusto ko nga ay yung magbalay-balay tang ganyan.
Si Jessica yata yan.
Ano kung sino aray? Oy, oo nga, si Jessica nga ito ay. Abay, Jessica. Eh, gusto, gusto, ay, gusto ko nga mag-apply. Eh, ako'y bigyan mo ng ano, yung gang topic o kaya ng script.
O yan.
Oh, paano naman ako'y may guide? Kainaman. Ayan nga, syempre, ari naman eh, first time ko lang. Ay, mahirap ayan na. Basta ako kakandas din eh, di ho, inay. Dapat ay may ganyan.
Oo.
Yung tawag din eh, yung babasahin man laang. Ay, nakakahiya yan.
Na iyong ingangawa.
Ano ho, inay? O siya, bigyan ninyo ako ng script para ako'y makapag-apply. <laughs> Tunay na nakakahiya. Ayoko naman maglaskan daon. Ari yung kapatid ko, gusto daw niya magpagupit. Sabi ko, ako na lang ang magugupit sa kanya.
Hindi ka marunong eh.
Deni sa Solano.
Paano mo gugupitan?
Deni sa Solano kita gugupitan. O, social ka pa. O.
Wala, wala nang gupitan din at wala nga.
Tapos ako pa magbabayad sa iyo. O, basta ako ang gugupit sa iyo.
Ah.
Papayag ka ga.
Eh, gusto ko may merienda.
Aba, social ka pa. Ako na magugupit. Deni pa sa Solano. Tapos ay gusto mo pa may merienda. Di kay may nginangatana.
Tsaka, nasanay ako na may masahe.
O, ah!
Gusto ko kapag, gusto ko kapag ako, hindi, total, ikaw naman ang magugupit sa akin.
Social. Oo.
Hindi, mas maganda kung, kung iisipin mo, mas maganda na ginawa mo na rin lang, eh di ako'y mamasahihin mo pagkagupit mo sa akin, tapos papameriendahin mo pa ako.
Aba. Aba, parang hindi na tama. Ayong, wala namang gayon sa ano eh.
Yun ang kagandahan nun. Unang-una, Queen, hindi ka marunong maggupit.
Marunong ako. <laughs>
Padalawa, ilalagay ko sa alanganin ng buhay ko, ang hitsura ko. Pag ako pinapangit mo, at least kahit pa paano, minasahe mo ko at pinakain mo ko.
Kainaman na ito. Oo. Nandini ho ko ngayon sa Kafenaman at ako'y nagpapabango gamit ko ang Adore. Ayan. Hello po. Oho! Hello! Hello po! Nakakatuwa naman.
Dito eh, kaya bumalik kami.
Ay, salamat ho! <laughs> Buti na lang, nakuha na sa video yun! <laughs> Ah, ang damba ko ah. Thank you po! Oh, pero ayun, napapromote pa. Ang galing ko. Buti na lang, naka-video ko. Wow! Ay, sala na pala. Sarap!